Pasok po kayo mga ka-idol. Pasok, pasok po. Ako po yung tumutulong ngayon kay Kuya Joselito. Magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Hindi, walang signal. Shawie de la Cruz. Ligtas mo si Joselito, anak. Magbagong buhay ka na. Opo, babalikan ko po si Joselito bukas. Huwag kayong mag-alala. Magbabago na po ako. Pasok po kayo. Magtanong po kayo. Humihingi ako ng tawad sa lahat, pati sa asawa ni Joselito. Hindi ko siya nailigtas, pero huwag kayong mag-alala. Pangako ko sa inyo, ililigtas ko po siya. Dito pa din ako sa bundok ngayon.
So magandang gabi po mga ka-idol, no?
Kasama ko ngayon si Bugard, nagkita na po kami.
So mga ka-idol, pasok po kayo mga idol.
Piliti Kabalha.
Live po tayo ngayon. At kasama ko ngayon si Joshua.
Brad.
Nakita po kami.
Ito po si Joselito.
Ito po si ano po.
Ito po si Bugard, yung kapatid niya po.
Ito po si Joshua.
Nagkita na po kami ngayon.
Kita po kami mga ka-idol. Mga ka-idol, no?
Brad, sana maligtas niyo na si Joselito.
Pasok na po kayo, no?
Sobrang kawawa na siya. Double ingat kayo.
Live po tayo ngayon.
Opo, ililigtas ko po si Joselito. Huwag kayong mag-alala dyan sa mga viewers niya, pati sa asawa niya.
Idol, salamat sa one like mga ka-idol, no? At saka sa one views. Maraming salamat po. Pasok po lang po kayo. Live po tayo ngayon. At magtanong po kayo kung ano nangyari na kay Joselito po.
Pasok po kayong lahat sa 9 million views.
Yan po, sasagutin natin yan mga ka-idol.
Maraming salamat po sa 21 views at 3 likes.
Comment lang po kayo. Kasama ko ngayon si Joshua. At kasama ko ngayon si Joshua. Idol, pasok na po kayo.
Ito na po si Mag-ingat ka, Brad. Oo, maraming salamat po. Tanong-tanong lang po kayo.
Maraming salamat sa 2 like, no? At saka sa 1 viewers. Mga ka-idol, no? Sana suportahan niyo yung YouTube channel ko.
Shawie de la Cruz, mahirap dyan sa bundok.
Bugard Adventure po.
Diyos, kung wala tama tulog, lagi na tatago. Pasensya na po kayo, hindi ako masyadong marunong magbasa.
Nag-live po kami ngayon. Nag-live po kami ngayon, Joshua.
Idol, pasok na po kayo, mga ka-idol.
Tilma Gaysan. Shout out sa inyo.
Shout out po sa 2 viewers and sa 2 like po.
Mag-ingat kayo at magbago buhay ka na rin.
Maraming salamat.
Sana may makatulong sa inyo. Opo, sana nga po may mabuting loob na tumulong sa amin.
Sama ko ngayon si Joshua, nag-live po kami ngayon. No? Ito po.
Gian Badana.
Mga ka-idol, no?
Saan ka po? Nandito po ako sa bundok.
Comment lang po kayo at saka sagutin natin.
Bundok ngayon.
Live po tayo ngayon ngayong gabi.
Nandito po ako. Nagkita kami ni Bugard ngayon. Sumama ka na Diyos sa pababa ni Joselito at Bugard. Masaya sa baba. Ingat kayong tatlo pababa. Gabayan kayo ng Panginoon. Opo, sasama po ako sa kanila.
Sa ano, maraming salamat sa ano, 101 viewers, no?
Mila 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 Malare.
Pasok lang po kayo. Saka sa ano,
Pwede makita si Bugard, idol ko rin siya.
98 like.
Ito po si Bugard.
Maraming salamat po. Nagkita na po kami.
Oo, malaking ano tayo?
Live kami ngayon. Joshua. Dahil, mga kaidol, magtanong na po kayo kung ano nang kalagayan namin dito at saka kay Sulit.
Mabait si Joselito. Oo, totoo yan. Mabait talaga si Joselito.
<coughs>
Tol, may dala kang pagkain? Parang gutom na kasi.
Tol, tol, pasensya talaga, tol. Bukas ng umaga na lang, tol. Pag may magbigay sa atin, tol.
Tanong ko, nagkita na ba kayo ng kapatid ni Joselito?
Ayun, tol.
Oo, ito po na po.
Opo, nakita na po kami. Ito po.
Ito na po siya dyan.
Nandito po kami, mga kaidol. Nakita na po kami, yung dalawa.
Lovely Amak na. Nagkita na kayo ni Bugard ni Joselito.
Maraming salamat sa live po kayo.
Magtanong-tanong lang po kayo. Pasensya po, Joselito.
Mga kaidol, bukas ng umaga. Sana ba kami.
Asa ni? Kunyanis, kuno ni.
Ayusin mo pagbasa to.
Lisod. Mahirap.
Ano, kasi hindi talaga marunong magbasa si ano.
Saan ni Kunino? Kuni. Hindi. Papa.
Mga kaidol, at saka mag-share sa video ko.
Hirap magbasa.
Maraming salamat po sa lahat ng tumutulong sa amin. Lalo-lalo na po kay tita po. Shout out po si tita.
Hindi na pala kayo nakababa. Hindi po, idol Arlene.
Kung wala ka tita, hindi kami po ganito, tita.
Kasi ano, sobrang daming tauhan ni Commander Inting at saka ni Commander Alapap.
Maraming salamat po.
Pasensya na po kuya, hindi ko po nailigtas. Tatakas na sana kami kaso nabutan kami ng mga ano, mga bandido.
Mga demonyo. Mga demonyo.
Mga demonyong bandido. Arlene, hirap talaga magbasa.
Ah, idol, no? Pasok na po kayo.
Hirap basahin yung ano niya, Kuninos.
Live po tayo ngayon. At magtanong na po kayo.
Joshua, tanong ka lang, ikaw ba dati tumulong kay Inday? Opo, ako po yun.
Nandito po tayo ngayon sa mga kagubatan mga kaidol, no?
Maria, Maria 90. Uy, napadaan ka sa live nyo, anong nangyari sa inyo?
Pasok na po kayo. Kung sino bang gusto mag-comment dyan, comment lang po kayo sa baba.
Dito ako sa Tokyo, Japan nakatira. Idol Maria,
At tanungin niyo lang po ako. Kasama ko ngayon si Joshua.
hindi ko po nailigtas si Joselito kasi sobrang daming tauhan ni Commander Alapap at saka ni Commander Inting. Shoutout sa inyo, ingat kayo palagi dyan sa Tokyo, Japan. Saan ang Tokyo?
Tokyo to, nung ano ba, silalim ng ano, ng CR, ganun yung Tokyo.
Ha?
Tokyo ba yung sa ibang bansa?
Tokyo. Ay, sa ibang ay, hindi ako nakapunta dyan. Hindi ko alam kasi lugar eh, kasi taga-bundo kasi ako.
Idol, no? Pasensya ka na siya, no?
Pasensya ka na, Maria. Bumaba muna kayo para makakain kayo. Eh, bababa kami. Ay, maghahanap kami ng pagkain.
Idol, kung pag may sana may magbigay na po ng ano, kahit ano po, kahit konting tulong na po, pangkain lang namin po.
Kasi, oh, pangkain lang. Wala ka, Adventure, bakit bumalik ka sa pagkabandido?
Salamat sa 5 views po at saka for like. Pasok lang po kayo mga kaidol, no?
Pasensya ka na sa bando kung bakit nandito ako.
Live po tayo ngayon. Welcome na welcome po kayo sa live natin.
Naghahanap lang ako ng pagkain sa bundok at hindi ko inakala na ano, makikita kami ng dalawang ano, commander. Nagpapanggap lang po ako. Lahat po yun, pagpapanggap lang po para mapaniwalaan ko po at gusto ko po talaga ang itakas si Joselito. No? Humingi ako ng tawad dyan.
Mga kaidol, pasensya na po kayo na hindi na naitakas si Joselito ni Joshua, no?
Ni Dugi. Dugi Tirid. Ay, sa may hirap magbasa.
Kasi nag-usap po kami mga napatay sa mga bandido kasi
Bisaya pa kay, bakit bumalik ka pa ba sa pagkabandido? Hindi po ako bumalik, idol.
tinatakas niya si Joselito.
Ano lang po. Naghahanap ako ng pagkain.
Ang dilim na to, no? Ito. Pasok na po kayo mga kaidol.
Rimolina, God bless you.
Welcome na welcome po kayo sa live natin.
God guide you, idol.
At saka huwag niyong kalimutan mag-like at saka mag-share sa video natin.
Mag-ingat kayo dalawa. Opo. Sana tuloy-tuloy na pagbabago mo. Oo. Tokyo, Japan. Tokyo, Japan yun. Sana makapunta ako dyan.
Baka
Ano?
Nipi Tag. Ay, kilala kong ano to?
Nipitag.
Maria, ingat kayo. Paano makatulong sa inyo?
Okay, idol, pasok na po kayo.
Paano makatulong sa inyo?
Nihila na po ako dito.
Maraming salamat po, Maria. Kay Bugard na po kayo mag-message po.
Sa akin lang mag-message po.
Kay Bugard na po kayo kung paano makatulong sa inyo, kung ano lang, kahit konti lang.
Bugard Adventure lang po kung may ibibigay po kayo. Kahit kunting pagkain lang namin po. Mag-message lang po kayo kay ano po, sa akin po, Bugard Adventure sa Messenger.
O kay Bugard na lang po kayo mag-message. Kasi ano, wala pa akong cellphone.
Ay, salamat mga kaidol.
Kay Joselito pa to.
Sana suportahan natin si ano, si Joshua na magkaroon ng cellphone po kasi gusto daw niya mag-vlog at sumama sa amin.
Ingat kayo dyan, Maria. Maraming salamat sa inyo kung may tutulong o wala man. Maraming salamat. Arlene, I'm watching from Korea. Uy, Korea pala.
Sabanika, ganun.
Ha?
Sabanika, Kito Himine.
Ano yun? Ha? Konnichiwa. Ganun.
O, ganun. Okay.
Ha? I'm watching.
Okay.
Ah, ingat kayo dyan, Ma'am Arlene, sa ano? Korea, saan kaya Korea, no?
So mga kaidol, hanggang dito na lang, no? Magtatapos.
From Korea. Ingat kayo dyan, Ma'am Arlene. Tanong-tanong lang po kayo. Pasok po kayo.
So, ano, viewers ko,
Ito sa akin, ano,
magkano sa'yo?
12.
Sabihin mo, ano, ipalipat mo sa akin.
Shoutout sa inyo dyan sa nabibili ng ano, dito nanonood.
Sabihin mo dyan sa ipalipat mo sa akin yung ano, mga viewers mo ba?
Ay, kasi ako mas...
Bugard Adventure.
O, tingin-tingin po kayo din kay Bugard.
Kay Dolo, tingin na po ano,
Kasi magtanong-tanong din po kung paano maka... Shoutout sa iyo, Ma'am Maria. Ingat kayo dyan sa Tokyo, Japan.
maraming salamat sa 101 viewers, no? Tsaka sa 98 like. At sana po,
Tul, sobrang gutom na talaga.
mga kaidol, hanggang dito na lang.
Sobrang gutom na talaga. Sakit na ng ano ko, tagiliran.
Nahilo na po ako.
Ito na po, magtatapos na po.
Binugbog ako sa mga bandido.